Oh, <laughs> meron pala tayong bating na customer eh, oh. <laughs> Sexy-sexy pa.
The release papers on our next shipment.
Merong konting problema. Medyo naghihigpit sila ngayon.
I think I can facilitate that. Give me the details and I'll personally talk to the director.
Well, do we foresee any other problems? Yes, Iha. What is it?
Excuse me, sir. May gustong makipagkita sa inyo at nagpupumilit pumasok.
Sino?
Si Lieutenant Guerrero daw po siya.
Patuloyin mo.
Yes, sir. Sir, sumunod na raw po kayo sa akin.
I'll get in touch with you tomorrow. Call you back. Ah, Guerrero. Come in, come in. Gentlemen, si Lieutenant Guerrero, ang pinakamagiting na chief of police ng Buena Vista. Kababayan ko. Alam niyo, lahat na yata ng pulis na nakilala ko, si Lieutenant Guerrero ang pinakamatapat sa kanyang tungkulin. At pag namatay ito, ti anino niya ay babalutin ng bandera.
Maaari ba tayo mag-usap sandali?
But of course, I was about to adjourn the meeting before you came in. Gentlemen, the meeting is adjourned. If you'll excuse us. Ano bang ginagawa mo rito, Guerrero?
Magkasama pala kayong dalawa. Kaya pala ang hustisya natin nagiging karnabal eh. Salamangkero ka rin pala eh. Punyeta ka! How dare you! Hoy, huwag kang sasagot. Baka tamaan ka sa akin.
Ano ba talaga ang gusto mo?
Basco. At kung may ilang ektare ng lupain sa Mabunga.
Luis Basco, tauhan si Valderrama.
Gayon, wala na kayong duda, Teniente. Nang lahat ito ni Valderrama. Lumilitaw na siya rin ang may-ari ng lupang kinamkam at inilit sa mga magbubukid.
Ano bang ginagawa ko at ayaw mo akong tigilan?
Ikaw ang ayaw tumigil, Valderrama. Pati ang maliliit na magsasakang nagpupumilit mabuhay sa kapirasong lupa. Pinapatay mo.
Guerrero, dahan-dahan ka sa mga pagbibintang mo.
Matino akong negosyante rito, oy. Ginugulo mo ako.
Kita ginugulo. Alalahanan lang kita. Maaari mong kamkamin ang kanilang mga lupain. Maaari mong tapakan ang kanilang mga karapatan. Lipinin. Patayin kung gusto mo. Pero itong tandaan mo, Valderrama, kailanman na hindi mo maaaring nakawin ang kanilang dangal. Wala makakapigil sa kanilang paninindigan na ipaglaban ang katarungan.
Teniente, wala kang kahit isang hibla ng ebidensya laban sa akin. I am a legitimate businessman. Legal ang ginagawa ko. Matuwid ako, Guerrero.
Walang matuwid sa pagkatao mo, Valderrama.
<laughs> Di ba ikaw yung asawa ni Guerrero? Oh, may napili ka na bang gusto mong tela? Ito, bagay na bagay sa'yo ito. Ibang-iba ang dating sa'yo nito. Dahil kasi ang kulay mo, kulay mo lata. Tiyak na magiging atat na atat ka rito. Pero, mas gustong-gusto ko itong telang ito. <laughs> Iba ang dating sa akin eh, oh. Oh, hakap na hakap. Ang lambot ng dating eh. <laughs> Pero siguro, mas lalong magiging magandang maganda yan. Magiging sexy-sexy ka kung itataas mo ganito. Ayan, ganyan. Hindi ba, mga pater?
Oo!
<laughs>
Gusto ko. Ngayon pa lang magkalinawan na tayo.
Ano ho yun?
Ayaw ko nang makita dumadalaw ka sa anak ko sa bahay. Ibaling mo na sa ibang atensyon mo.
Mahal ko si Sally. Handa ko siyang pakasalan.
Pakasalan? Ang lakas ng loob mo. Anong pinagmamalaki mo? Ang pagiging pulis mo? Bubuhay na ba ng pamilya ang sinisweldo mo riyan? Ha? Ayaw kong maging manugang ang isang pulis. Nabubuhay lang kayo sa dilensya. Tiyak na sasabihin ng tao na ang pinakakain mo sa anak ko ay galing sa pangutot. Bakit lumalaki ang tiyan yung mga pulis? Dahil sa kasibaan at katakawan. Ayaw kong makitang umaligid ka sa anak ko. Hindi ko papayagang mag-asawa ka, Sally.
Oh, Ignacio, may kasama ka pala. Tatay mo?
Huwag mo isipin takot ako sa'yo. Dahil pulis ka. Lang din ang kaluluwa ko.
Mukhang may lakad kayo.
Meron, sir. Wala yata ho kayong gagawin. Baka gusto niyo lang sumama sa amin. Na makita niyo naman kung paano kami kumilos dito.
Sige, baba!
Ano ibig sabihin nito? Alam na ba ito ni Kapitan Rodriguez?
Oo, alam na. At huwag mo na ipagmalaki ang kapitan mo. Nakakulong na. Diyan ka!
Sargento, maaari ko ba kayong makausap sandali? Meron sana akong pakikiusap sa inyo.
Ano yun?
Kasi isa sa mga babaeng nahuli niyo, kilala ko. Taga roon siya sa amin, sa Buena Vista. Yung nakaasul na tuwalya, Sargento, kapag nadala niyo sa presinto at nabalita doon sa amin, baka ikamatay ng kanyang ina.
Sige, Teniente. Pero pangaralan niyo lang. Tigilan niyo ng gawain yan.
Salamat, Sarge. Sally. Halika. Hatid na kita sa inyo.
Gutom na kayo, misis. Mabuti pa, umorder na tayo.
Huwag muna. Hintayin muna natin siya.
Maaga pa naman, Del, ah.
Hindi ko na nga ho sinundo dahil may dadaanan pa raw siya.